Ayun, good morning mga kaibig. Ayun, oh. Grabe, laki ng alon dito sa maalon. Dito sa Nasugbu. At nandito nga tayo sa Nasugbu. At nagpasyal tayo dito sa ating bahay dito sa Nasugbu. At yun, kasama nga natin si Paring GC ng Headway. At siyempre kasama rin natin si Herbert ng SM North HQ. Ayun, mga kaibig, grabe. Grabe talagang kuan dito, dinaanan ng bagyo. Oh. Nakita mo 'yan. Mga kaibig. Grabe ang sukal. Gawa nga po ng bagyong, ano ba bagyo na? <laughs> Pangalan ng bagyo? <laughs> Hindi mo alam kung pangalan ng bagyo, ano? Ito, oh, pang ano, pwede rin to. Kinain na, no? Kinain ng daming kalakal, oh. Mga bakal. Kung sa Maynila, yan, ubos na yan.
Bebenta yan. Ayan, oh. Ayan, binibenta yung plastic.
Oo. Eh, wala tang junk shop dito eh. Kung sa Maynila to, puta, said to talaga, sabi ko.
Basura yan.
No?
Tao ni Google. Sarap talaga pag ganun.
Ha?
Ang dami kong kinain kanin. Sabi nga nila, isang kanin para ka daw kumain ng dalawang ganong asukal.
Pag ganun karami. Parang kumain ka rin ng dalawang kutsarang asukal.
Hindi lang. Pag ganun daw, doble na yung asukal.
Aray! Ay, sakit nun ah. Binangga ako ng kawayan ah.
Pinagpuputol mo yan, pati ginawa mo yan, ang dami na dito. Ang dami pang gatong yan.
Sigurado.
Magaganda pang kahoy.
Bago na din ito ngayon. Kapag nagkakaedad ka, ang tagal matunaw ng kinain mo.
Bakit kaya?
Eh, mahina na yung pantunaw natin eh.
Eh, pudpud na rin.
Pagka sa LC, napupud na. Oo, ganun. Pero pag walang ano, matahimik lang yan.
Tahimik yan. Tahimik. Yung alon dito, pantay na pantay yan dito. Walang kalon-alon dito.
Dati nga, ganyan eh.
Gawa nga ng bagyo.
Dati ano ulit punta namin, diretso lang kami doon sa kalsada, doon na kami naliligo.
Oo.
Di ba diretso yun?
Oo.
Doon, doon.
Bantayan mo ito, pati dito kinain na rin, no?
Ay, tama yun eh, isip ko eh. Yung tindahan na, ang tindahan pre, kahit pag dinamihan mo siya, baga kinumpletuhan mo, maganda siya.
Oo. Oo. Ha?
Maganda. Abigay!
Ay, grabe talaga ang alon, no? Grabe.
Tulingan po.